Magandang araw mga kabugis, ito yung papakita ko sa inyo kung anong gagawin ko dito sa grafted bougainvillea ko na to. Kasi ito, uh, pinalitan ko ng graft dito, nahuli ito. Kaya lang nagkukuberan siya rito, malago na. Hindi siya mapansin, di ba? Ah, namumulaklak na rin siya kasi ito yung puti na bridal white. Maganda kasi akong tingnan kasi pagka uh, violet yan. Kasi masipag mamulaklak ito eh. Ay, masipag din mamulaklak ito. Nagpalit ako nga dito. Kaya lang nakukuberan siya, hindi siya mapansin. Kaya lang, at saka ano, uh, parang hindi ako magagandahan kung halo-halo. Kung may lalabas na white doon, ayun kasi yung dulo niya, yun oh. Nagkahalo-halo na siya. Ito na yung dulo niya. Oh. Ang gusto ko sana, yung neat na tingnan. Yung may bilog na sarili dito yung white, may bilog na sarili yung uh, itong lavender na ito. Magkabukod sila. White dito, lavender doon. Ayoko yung maghahalo sana. Para mas magandang tingnan, di ba? Ah, ganito ang gagawin ko para... Ah, ewan ko lang kung magagandahan kayo sa gagawin ko. O hindi. Ah, yun lang. Ang gagawin ko lang ganito ang gagawin ko. Ah, tatanggalin ko dito. Itong mga sanga dito, tatanggalin ko. So, tata pinakita ko na sa inyo, talagang tatanggalin ko naman ito. Tatanggalin ko yung mga sanga dito, ditong lavender. Para mahihiwalay ko ito. Nakukuberan kasi. Total, hindi man masasayang, itatanim ko din. Ayan, tatanggalin natin dito. Ipakita natin ito isang variety na nahihiwalay, bridal white. Ito siya eh, ang haba na niya oh. Tatanggalin ko na rin dito para mas maganda. Tanggalin ko na dito. Tanggalin ko dito. Ito siya, di ba? Ang kapal na oh. Kaya lang hindi siya mapansin kasi nakuberan niya nun. Eh, namumulaklak na rin. Kasi magparang magwa-wild siya, di ba? Hindi natin magugupitan. Ito, ang haba oh. Ito pa siya. Kaya puputulan na natin dito. Ito siya oh. Dito na siya kahaba oh. Puputulan natin dito. Ito, tatanggalin na natin dito ito. Para maihiwalay natin, mailabas natin yung ganda niya. Hindi baling siya dito kumapal paggawi dito. Huwag lang gagawi doon kasi eh, maghahalo siya doon, di ba? Tanggalin natin mga dulo para ano.
Yan, dito natin siya papagawiin. Ito, bawasan na rin natin ito. Para ano, maka di balin lumago doon sa gawi doon, wag lang dito. Ah, di ba? Ah, mas maganda, hihiwalay natin siya. Ayan. Ngayon, para lumakas lumago, tanggalin natin yung mga tumutubo dito. Alam niyo, malaking bagay ito pag tinatanggal niyo yung mga tumutubo-tubo dito. Yung sustansya niya dyan, dito na siya pupunta. Ah, lalakasan lumago. Wala, tsaka ayaw ng bougainvillea nung ano, yung marumi ang puno niya. Marami pang black ano. Ito, napakaraming black ito dati. Hinugasan ko na ito. Pinakuha ko ng, tu ng tubig. Kaya hindi ko na-brush. Mas maganda pala kung mababrush. Babrasin na ganyan. Para matanggal tong black. Babrasin ko na lang sa susunod. Papakita ko sa inyo kung paano gagawin natin dyan. Di ba ito, maganda na yung nagawa natin. Huwag na natin papagawin doon. Dito na lang natin papagawin. Ah, para maging neat siya. Ito ngayon ito, masisiksik na dito. Masisiksik na yung dahon dito. Lahat ng gagawin dito, gagawin ko dyan. Putulan ko dito para hindi sila magsama. Pwede nyo rin gawin nyo sa mga bougainvillea nyo. Ito ngayon, na trim na natin dito. Kaya lang pumangit tingnan kasi mahaba dito, di ba? Kaya tatanggalin na rin natin ito para pumarehas siya. Tatang tatanggalin na rin natin dito. Sipag mamulaklak nito. Hindi humihinto.
Kasi kung hindi natin tatanggalin, pangit tingnan, di ba? Kasi nabawasan dito, sa kabila hindi. Total, hindi na masayang ito. Ito, ganito karami natanggal natin, oh. Para lang mapaganda natin. Ayan, medyo okay na, maganda na. Alam mo ito, ito. Hindi humihinto mo sa pamumulaklak ito. Ano pangalan nito? Ha? Blueberry Ice. Alam niyo, makakalimutin ako sa mga pangalan. Blueberry, yan. Ah, variegated ng dahon. Ating makikita nyo yan, may bulaklak yan. Kaya napakagandang pang-graft. Saka hindi siya nagwa-wild masyado. Kumpul-kumpul lang siya. Kaya, kaya ito, papartneran ko dito ng bridal white. Iba kasi, meron akong nailagay dito dati na hindi ako nagandahan, kaya tinanggal ko. Kasi masyado siyang mataas. Ah, tinatago ito. Ah, lagi kong tinitrim, puro pata mapakalakas ang lumaki, natatago ito. Kaya pinalitan ko nito, mas medyo mas ma-dwarf siya. Ah, mas madali siyang ito, ito i-control. Yung kasi masyado malaki, hindi siya bumabagay. Kaya pinalitan ko. Eh, laki na rin ang puno nito eh. Ay, ngayon, gaganda na yan. Diba? Ewan ko kung nagandahan kayo sa ginawa ko. Lapit mo nga dito, yung mukha natin. May layer na siya. Isang bilog dito, isang bilog dito. Na, yung magustuhan niya ginawa ko, gusto ko kasi talaga ihiwalay ito. Ihiwalay ko yon. Yung iba naman, na gusto, nagmi-mix. Pero kanya-kanyang gusto lang yan, di ba? Eh, ito ang gusto ko, ihiwalay ko siya. Ah, pwede nyo gayahin kung magugustuhan ninyo, pero kung hindi nyo naman magugustuhan, hindi nyo rin pwedeng, hindi nyo, hindi nyo rin gagayahin. Ah, mas neat kasi ito, natingnan, yung magkahiwalay siya, di ba? Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa panonood nyo ng mga video ko. Ay, mga baguhan pa lang sa channel ko, pag nagustuhan nyo yung video ko ito, uh, please like, share, and subscribe. Pakihit yung notification bell para mag-update kayo sa mga susunod ko pang video. Bye-bye!